Ayan, what's up mga idol. Sa mapagpalang hapon. Dito tayo ngayon sa San Ricardo. Na-stranded tayo sapagkat yung uh, barge na sasakyan natin ay na-flat, pinabulkit pa. Oh. Oh. <laughs> Kaya dito muna tayo tambay-tambay. Mag-wait, maghintay tayo hanggang uh, eight, alas otso ng gabi. Uh, uh, makarating yung uh, sasakyan natin na makapagtawid tayo sa Mindanao. Pero okay naman dito, ayos naman. Dahil makapagpahinga tayo ng maayos. Dahil maganda yung uh, terminal nila, maganda yung uh, pahingan. Uh, hintay-hintay tayo rito sapagkat tayo'y uh, <clears throat> walang masakyan na tumawid sa Mindanao. Kasama yung mga yan, mga kasama, naghihintay rin. Yan sila. Lahat ng andito naghihintay ng, uh, kasi nasa kabila pa. Sabi nila is alas otso daw na makarating dito ng gabi. Ayan. Oh. Ayan, mga idol. Sa haba-haba ng binahe natin, ngayon lang tayo nakapagpahinga ng maayos. Medyo matagal-tagal. Oo. Yun si Gray. Yan si Gray. Ayan. Hintay-hintay tayo. Pansamantala. Ayan idol, nakasakay na yung ating uh, motor.
Pagkatan niya.
Nandyan na si Gray.
Mula kita ito.
Ayun o. Ayan si Gray.
Agatras tumata na pick up. Gayam na kita ni.
Nato yun sayang ni.
Ayan. Oh.
No?
Okay, may sa
Nagkapoy da nga nag-file pre.
Kinakarga na.
Maro. Nadalo ko mga motor ato na makastang ano.
Kinakarga.
Ay, ito siguro dati na mabalin ito dati
Kaya gabi na.
kita. Baka adupay no pakasta eh.
Oh, madilim na. Oh, madilim na ang panahon bago tayo naka naka sakay.
Nabatsi ato ini nang Nabatsi? Ulit nabatsi. Sila ato niya dati video nga nabatsi.
So ato yun nga barko.
Sugan eh.
Video niyan to madamdaman ano kas ano.
Awan pa'y galot da. Apo.
Ay, ikaw ang kabaw! Ang kabaw!
Awan pa'y ti kalsunan sa di bagi.
Andito na tayo ka kadadaong natin uh, dito sa Mindanao, o galing ng Visayas. Kadadaong natin ngayong gabi. Gabi tayo nakarating dito, kaya magpapalipas tayo ng gabi rito bago tayo uh, magpapatuloy doon sa pupuntahan o uuwian natin na lugar. Kaya hindi po pwedeng bumiyahe ngayong gabi sapagkat uh, puyat, delikado pa. Mas maganda na paumaga na natin. At sa wakas, nakatapak na rin tayo dito sa Land of Promise na Mindanao. Oh. Maghanap-hanap tayo dito ng matulugan. Ah, pagpalipas ng gabi, sapagkat hindi na tayo po pwedeng uh, lumabas at maghanap ng uh, matulugan sa labas sapagkat ubos na yung ating budget. <laughs> Sa layo-layo ng ating uh, tinahak na daan at mga lugar na ating uh, pinuntahan. Abay, mm, naubusan, naubusan tayo ng uh, budget. Ayan. Kaya dito tayo sa loob ng terminal ng barge upang makalibre nang hindi na magbayad, makapahinga lang o makaidlip lang kahit saglit. Ayan. Hindi lang naman tayo, marami rin mga kasama rin natin dito na magpapalipas ng gabi rito sa loob. Mas safe dito at saka hindi ka na gagastos pa. Ayan. Mga kasama natin, mga ka, hindi natin kasama sa grupong mga kasama dito sa loob na bumibiyahe lang siguro malamang. Salamat sa Diyos, nakarating din ng maayos sa lupa ng Mindanao.